Hi po, good evening. This counter
Di ko na nga maalala kung kailan pa yung last na kain ko sa McDo. Kaya for today's video, eh magpo-food trip tayo sa McDo. Kaya tara, samahan nyo ako, let's go! Kasi nga, nabalitaan ko nga, eh meron silang bagong menu at nagte-trending to ngayon. Siyempre, kapag McDo, matik yan, masarap yan, at mura pa. At aminin nyo man o hindi, kasama na natin sa childhood memory natin yan. At kapag wala ngang Jollibee, eh McDo tayo. Ito nga yung mga tipong pagkain kapag umiiyak tayo nung mga bata tayo, eh nagpapatahan sa atin. Kapag nakakain na nga, eh sobrang saya na natin. So ayun guys, nandito nga pala ako sa Gateway Cubao kasi ito yung branch na malapit sa amin. At available naman to sa lahat ng branch ng McDo kaya no problem kapag nag-crave kayo. Tara, rekta na agad sa counter. Order na tayo. Yan yung bagong menu nila na target natin na Sweet Barbecue Chicken McDo nila. Guys, naka-order na nga ako at waiting na lang. Alam nyo ba guys, may naispatan ako dito dalawang grupong mga kabataan. Yung kinakain nila eh yung in-order natin. Lalo tuloy ako na-excite kung ano ba talaga yung lasa niya, kung masarap ba talaga. Okay guys, ito na yung in-order natin na bagong menu nila na Sweet Barbecue Chicken McDo nila na one sixty-three. May kasama na rin siyang french fries, ketchup at drinks, kaya solve ka na. Tapos may bago din silang McFlurry, kaya umorder din ako. Tiramisu na flavor nga ang in-order ko na seventy-eight pesos kasi paborito ko to. Tapos yung isang flavor naman nila na available eh yung hazelnut. Tingnan nyo guys, grabe kung gaano kalaki yung chicken na sineserve nila dito. Sa laki at taba nito eh panalo ka talaga. Okay guys, po check na natin yan. Wow, smoky siya at sweet talaga at tamang-tama yung balanse ng pagkakaluto sa kanya. At nakakatuwa dahil mas pinalaki at pinasarap pa nila yung chicken nila. Malambot din yung pagkakaluto ng chicken at purong laman talaga, konti lang ang buto. Saktong-sakto i-partner sa mainit na kanin. Guys, hindi to sponsored ah. Kaya McDo, alam mo na yan. Baka naman. <laughs> Para sa ganito karami at sobrang powerful ng flavor, abay sulit na yung one sixty-three ko. Yun guys, sa mga hindi pa po nakakatry, nako, itry nyo na. Sigurado ako hindi ako mapapahiya sa inyo at magugustuhan nyo to. Kasi sobrang worth it niyan dayuhin para sa presyo. Isama mo na ang kaibigan mo, katrabaho mo, pamilya mo. Isama mo na rin yung pati yung nililigawan mo na hanggang ngayon eh hindi ka pa sinasagot. Baka ito na yung sign para sagutin ka niya.
Maganda dito eh available to sa dine-in, take-out at drive-thru. Alala ko tuloy nung kabataan ko, nung mga panahon na kumakain kami dito. Sa Jollibee o McDo, kapag nakakuha ko ng laruan, eh iniinggit ko sa mga kalaro ko pagdating namin. All goods, solved na naman. Brang goods, quality. Okay guys, tikman din natin yung bago nila na tiramisu na seventy-eight pesos. Yan, ganito kadami yung serving nila, hindi na rin masama. Satisfying craving. Perfect combination at sakto lang yung tamis niya kaya hindi nakakaumay. Pwedeng pwede siya sa mga bata at matatanda. Favorite flavor ko to kaya uubusin ko talaga to. <laughs> Yan guys, legit na masarap. Tingnan nyo naman, ubos. Okay guys, hanggang sa muli. At kung nagustuhan nyo naman ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Aky Cabuhat, peace out, all good. See you sa next vlog. Grabe guys, sobrang solid ng experience na yon. Kaya pala trending, eh masarap talaga.